Samantala, compound kung saan nag-oopisina ang tanggapan ng I C I. Bantay sarado rin ang pulisya kasunod ng three-day rally ng I N C. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Angel, todo rin ang ginagawang pagbabantay ng mga otoridad sa labas ng compound ng Department of Energy. Ito'y kung saan nag-oopisina ang tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na nag-iimbestiga sa maanumalyang proyekto ng pamahalaan. Ayon sa Southern Police District, parte umano ito ng pagbabantay nila kasunod ng kaliwat kanang kilos protesta na isinasagawa ng religious group kabilang ng Iglesia ni Cristo, K O J C at J I L, maging ang iba't ibang progresibong grupo. Nag-deploy umano sila ng halos singkwenta na pulisya na nakapalibot sa compound at sasakyan ng bombero. Nais matiyak ng pwersa ng S P D ang ligtas at maayos na pagsagawa ng kilos protesta sa kabila ng panawagan ng mga ito na transparency and accountability, lalo na't ang I C I ang komisyon na nag-iimbestiga sa flood control anomaly. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.